For today's video ay gagawa naman tayo ng ginataan bilo-bilo. So, mayroon ako dito. Pakita ko sa inyo ha. Glutinous flour. Mayroon akong asukal na pula. Ito. Mayroon akong sago. Mayroon akong ubi. Mayroon akong saging. So, tapos bumili na rin ako ng gata. Hindi naman yan siya maubos, pero gagawa ako. Ayan, tingnan natin. Kung ano lang yung mayroon ako, kulang ako ng kasaba and kamote. Ayan. Tayo ay maggagawa ng may bagong binigay na saging yung aking pinsan. Ay, yung aking hipa galing sa aming pinsan. Ayan. So, ayan na siya guys. Charan! Ayan ang ano, ginatan. So, mayroon pa ako doon tirang ube for ano, halaya. Tsaka, yung ano, magtitira ako ng binhi. Yeah. Uh, shout out na lang sa inyong lahat dyan. Shout out ate, I love you. Shout out Self B Official, as I love you and miss you. Shout out Kulot. And shout out na rin kay Mama Koy, kay Ate Koy, and kay Daps. Ma'am Grace, I love you so much. Ingat ka po lagi. As, ingat ka po. <laughs> Ay, ingat ka dyan. <laughs> Bad-bad si ate.
Kuya Roel, thank you so much. At kay Silet, Lola Linas na napaka very, very supportive. And kay Da Carlo, ayan, kay Silet, thank you. And kay, oh, mega love shoutout din pala kay Dora fifty-four. Thank you so much. And uh, kay Inday Isabela, thank you. And sino pa ba? Sablay, thank you so much. Sino pa ba? Mami Cha, Ma'am Kael, nagtilad ako ng ano. <laughs> Ma'am Kainaman. Nakaisip na naman po si Ate Weng mo ng gagawin. <laughs> Naggawa na naman ng mga ngas-ngas. Kaya lalo nang sumiksi, di ba? Ay. <laughs> Shout out sa aking buong Team Lintik. Ayan. Sino pa ba hindi ko nabanggit doon? <laughs> Basta sa inyong lahat. D J Lay! D J Lay, mega love shoutout sa iyo, bebe. Sino pa ba? <laughs> Matatapos na ako magtadtad, hindi ko maisip lahat. So, ayan. Shoutout sa inyong lahat. Ayan. Kuya Danny Castillo, Kuya Marvin, uh, Kuya King Eds, at uh, kay Kuya Edwin, shout out. Ayan. Gan ganito na siya guys, oh. Ganda, oh. Ganda ng ganda ng kulay. Ayan siya, oh. Diba? Ayan na siya guys, yung ating ubi. So atin na po siya nabalatan at natilad-tilad. At andito naman yung ating saging. So gagawa na tayo ngayon ng ating glutinous. Tayo ay magbibilog-bilog na. Ayan, so may abang-abang na lang po. Ayan naman po yung ating glutinous. Naglagay po ako ng purple na. Ayan po ay naglagay ako ng konting uh, food color na violet. Tapos naglagay ako ng konting sugar doon sa aking glutinous flour. Tapos imimix lang natin to siya guys.
Naghugas ako ng kamay ko guys kasi nag-ano yung food color. Ang laki. Ang laki ng iba.
So, ayan na po siya guys. Ang ating ginamit na asukal ay sobrang brown, kaya ganyan ang kulay. Kaya, uh, kasi pag gumagamit ako niyan, pag, uh, ano, yun yung available na asukal, yung brown. Kaya ganyan, o, tingnan mo. Hinahalo hanggang sa matunaw guys. So, ayan na siya guys. O, tingnan nyo naman ang lapot-lapot ng sabaw. Ang sarap na niyan. Kaya marami kasi siyempre mamimigay tayo sa ating mga kapatid. So, pag nagluto ako ng merienda, panglahatan na po. Kaya huwag kayo magtaka kung bakit ang dami. Ayan, kulang pa nga po yan. So, lulutuin lang natin ang sago guys. Ayan. So, kain na tayo guys. Tara, yummy yummy.
Ang lapot na ng sabaw guys. Yeah.
Wow.